Gusto mo rin ba ng bahay na malapit sa N L E X? At malapit din sa Philippine Arena? Meron yan dito sa Saffron Hills. So good news dahil meron tayong reopen units po dito sa Saffron Hills na located po sa Barangay Duhat, Bocaue, Bulacan. So si Saffron Hills ay two-story townhouse po siya. Bare type po ang kanyang turnover and ang maganda dahil pwede siyang i-extend sa likod at sa harapan. At pwedeng i-extend hanggang taas basta hindi ka lang lalagpas sa property line mo. Ayan, so kung nakikita ninyo bandang kanan, N L E X po yan. So andyan agad yung, uh, entrance gate ni Saffron Hills. So tapat na tapat lang talaga siya ng N L E X. twenty to thirty minutes lang po nasa Quezon City ka na. Nako, bonggang-bongga si Saffron Hills dahil magiging kapitbahay niya si N G C. Ayan, yung NorthWin Global City. So itatayo yan ni Megaworld dito po sa Marilao, Bulacan. So napakaganda ng opportunity kapag nakakuha tayo ng unit dito kay Saffron dahil pwede natin siyang paupahan kung ayaw nating tirhan. R F O or ready for occupancy na po ang available dito sa Saffron Hills. Kaya kung interested po kayo, message nyo lang po kami at tutulungan namin kayo.